Si Sir TJ.
Bahala ka.
Sir TJ at sir, tingnan yung day old firstbatch ng early bird. Si Sir TJ, repeat buyer. Ilang beses na, sir? Pang-apat na ata, no?
Sa day old.
Sa day old. Ngayon lang. Pero sa materyales,
materials, tatlo yata, apat.
Nasubukan mo na rin yung materyales ng RW.
Oh, syempre, subok na subok.
Ano yung unang nakuha mo, sir? Para malaman naman nila.
Possum.
Possum.
Baka mamaya wala nang lalaban sa akin sa Batangas niyan.
<laughs> Si Sir TJ yung ano, lagi kong binablog at sinasabi na nakakuha ng possum natin na materyales. Ayan. Ilan yung panalo mo, sir, yung napalabas mo sa galing sa amin?
Actually, lahat nung lumabas na yon is puro winner. Tapos nagbilang. Ang pinakatalo lang yung draw.
At pero dalawang beses nang nanalo.
Tapos ngayon, Three times yon. Bago nag-draw. Tapos lahat ng kapatid niya, nanalo lahat.
Ayun. So ilan lahat yon yung sinasabi mo na panalo?
Parang lima yon. Tapos ngayon, siya yung pinaka-base bloodline namin.
Ah, so
Nakailang kuha na ako sa'yo ng possum? Tatlo, dalawa.
Oo, oo.
Tapos meron pa ulit dito.
Kaya nga eh. Ngayon, first time niyang kumuha ng day old.
Day old.
Oh, yung mga nakaraan, materyales.
Oh, McWhite.
Boston, meron din yata, wala?
Oh, yun yung kinross ko nun eh.
Boston James McWhite.
Oo, yung sa ano mo, sa possum tsaka McWhite.
Ah, ayun. Yan si Sir TJ. At saka shoutout kay Sir Jose. Ng saan bansa si Sir?
Hawaii.
Sa Hawaii.
USA.
Tapos sa kuya nila, kapatid.
Kapatid.
Kapatid nila si Sir Jason Batara.
Jason.
Ayan. Sir TJ, at last, nagpakita sa ano.
<laughs>
Nagpakita siya. Shy type. Ayaw niya eh. Nakailang ulit na.
Hindi tayo malabanan.
Ayaw niyang magpakita. So ngayon, nagpakita na siya. Ayan. Thank you, Sir TJ. Ah. Thank you rin po, sir, sa papa mo at saka sa kapatid mo. Diba yung bata, mahilig sa ano, binigyan ni Sir Russell, pero namatay.
Wala, namatay sa range eh.
Sayang.
Dapat nga, balak kong gamitin yon.
Ayan, from Batangas. Thank you, Sir TJ.
Okay, welcome. Thank you din.
Thank you.
Thank you.
Thank you. From Pasig. Ayan po. Si Sir Pete po, no? Sir Pete ng Pasig. Ayan, nag-order siya sa atin ng, ayan, syempre, ang paborito niyang Santa Rosa White. From Miss Diane Lawler. Ayan po. Ayan, thank you, sir. Thank you po sa tiwala. Thank you rin po sa pag-aantay. <laughs> Pasensya na, coding pala eh. <laughs> Hindi ko, yung nagamit kong sasakyan, coding pala niya, <laughs> hindi ko po nakita. Sa dami na po siguro ng iniisip o sa, dahil tumatanda na. <laughs> Thank you po. Shout out kay Ma'am Lorna. <laughs>
Saan po po to?
Ayan. Nabilang niyo po?
Opo. Ito po yung akin, ha.
Thank you po, sir, ah.
Opo. Magkano po ba?